Dan.
Ano mo na? Ano mo na kuya?
Lalaro ba yan?
Oh, tapos na.
Ha?
Oh.
Ano? Request sent niya ako eh.
Hmm.
Ayaw ko lumaro mga bata mo eh.
Okay, tapos na.
Paano matututo?
Tawa ng tawa to. Oy, yung ano mo, tawa ng tawa. Paki ano, tawa ng tawa mag-isa lang oh.
Baliw na, baliw.
<laughs>
Lumalaro nga ng RBM si Kuya Go. Hindi naman nakataas sa pinto yan.
Ayan.
Hindi, basta sobrang galit at tagin sa puso.
Meron kaming ano doon to. Gumanya ng motor.
Hindi, may nakita ako eh.
Galing gasolinahan.
May daan nito eh.
Tapos, dalawa kami, huminto ako.
Sobrang galit.
Ah, mabilis takbo niya pa ganun. Palabas pa lang.
Wala bang pang-interest si kuya?
Wala.
Ay kung ako, bibigyan ko yan ng pera. Teka.
Puta, siya pa nagalit. Sabi ko, nakatungo ka, boss, nakatungo ka. Mga ganyan sa akin. Tapos hanggang pag tawid niya ganun pa, sabi ko, halika. Para,
Dito, doon talaga, doon tayo sa may ayusin natin.
oh, yung nakamotor. Puta, sabi ko, kahit sinabihan ko lang nakatungo ka eh. Nagalit pa. <laughs> Dala kay muntik pa mabangga to.
Baka mangyari sabihin nito.
Sabi ko, pag mabilis yan.
Boss, putang ina, maglaro na kayo dito! Akin ang epic!
Pagkatapos manghingi ng entry, natakot.
Magano ka na lang, mag-sponsor ka na lang.
Ingat ka ngayon, Kuya Go.
Tiga.
Kung gusto mo magano, kung ano, bahala na si Gary, sponsor ka 100, pwede na yun.
Pag napapanta.
Eh, sponsoran niya.
Dos! Dos!
Mananalo to.
No. Sponsor ka 100.
Laki ng hita eh, oh.
Kasi wala ako. Malakas din yan, malakas din yan.
May pang-entry ka ba?
Dati nagbabanta ako eh.
50 lang.
Pag sigaw ko,
Magkano?
50.
50.
50 pesos?
Hmm.
Ilan pa?
Sponsoran mo?
Puro ensayo. Pati nga kamay mo, may simplang ka?
Sponsoran mo?
May nakasawa tayo.
samuwa ko na simplan.
Sabi ko, huwag kang magmuwa dito lang sa amin, hindi mo na kaya eh.
Hindi, nag-aasadyahan kasi kami. Ang likod ko kasi. Wala yun, bali wala lang yun.
Mabera mo.
Parita.
Malayo sa bituka yan.
Wala pa. Wala pa.
Kahit ako malapit sa bituka, bali wala pa din yan eh.
Ang laki din ng hita ni ate, oh.
Sanay na ako sa semplangan eh.
Ha? Oo.
Lalaro ba niya?
Kaya, ang tawag sa akin sa may daan ay na, si
Nagpa-bike yan yung babae na yun.
Naka-MTV rin.
Boy Semplang.
Ah, wala pala siyang ano.
Oo, yung TV.
Ah, may glitch siya.
Kaya dati nagbablog ako sa YouTube eh.
May clutch yan, may clutch.
Ang pangalan ng YouTube ko, Kasemplang.
Minsan doon yan, nagtatabi. Marami yan sila mga babae.
Wala laro.
Hmm. Naglalaro yan siya dati man.
Kaya lang, hindi ko na tinuloy yung vlog ko ngayon.
MTV pala yung ano niya.
Hmm.
Sa vlog ko sa may c5 ko, may nasemplang. Ako pasisihin.
May boyfriend eh. Dati, doon sila nagtatambay dati doon, oh, mga yun. Marami yan sila mga babae.
Dami.
Hmm, marami yan sila.
Vlogger ka na yan ah.
Yan si Boss Rocky. Toto. Tinda si Boss Rocky, oh. Dami paninda. Ah, mga ano, mga peksi, oh. Peksi. May palaro ngayon ng peksi. Tsaka road bike.
Lalaro mga pexi, oh.
Alright, si Joseph Boy.
Ano naman yan?
Mga t-shirt.
Ah, t-shirt. Ano mga t-shirt din naman yan?
Ban.
Ay.
Nike.
Dapat nilatag mo.
Yun na nga eh. May ganap ako ng malilim-lilim.
Eh, lahat naman malilim eh. Hindi kasi may mga ba... Baba mo muna yung bike mo dyan. Dyan oh, tabi kay Roque para... Dyan. Dyan, tabi ni Roque. Dyan, dyan. Para ano, makikita kasi may paninda si Roque. Hindi, ganun lang yan talaga. Dito lang ilagay mo dito. Wala kang magagawa. T-shirt oh.
Arikabok! Ay, latag na.
Yung mga t-shirt niyan, ilatag mo dyan.
T-shirts, mga kaibigan!
Kahit, yan, mga t-shirt ni Kuya oh.
Bagsak presyo na lang!
Sana, kayo lang. Oh, kita mo si Gary. Si Gary, oh, kita mo, siya lang nagsulo ng ano, minom ng ano, cobra oh. Kapal ng mukha, no? Okay lang, bahay mo na. <laughs>